Hello guys! Welcome to my vlog. Sa video natin ngayon ay maghahanap tayo ng bagong motor. Actually, meron na kaming motor dati. Kaso dahil hindi masyadong nagagamit doon sa dati naming tinitirhan, kaya ibininta na lang namin. Yamaha NMAX pala yung motor ko dati, version 2. Ngayon, ang hahanapin naming motor ay yung bagong labas ni Honda, yung Giorno Plus 125. Tingnan natin kung makakahanap tayo ng color white. Kasi nakikita ko sa mga post sa Facebook, medyo mahirap makakita nung ganong kulay. At very limited lang din ng mga stock sa mga kasa. Sa katunayan, marami na kaming napuntahan ng mga kasa na nagbebenta ng mga Honda motorcycle. Kaso wala talaga kaming mahanap na white color. Susubukan namin dito sa may Honda Cabaguio branch, baka may makita tayong white color. Wala daw silang stock ng Giorno. So hanap ulit tayo sa ibang kasa. Ang Honda Giorno pala ay inilabas ng Honda dito sa Pilipinas this year lang. So bagong-bago pa talaga. Kaya medyo hindi pa ganun kadami ang stocks nila dito sa Pilipinas. Subukan naman natin dito sa may Motor Trade Boulevard branch, baka makachamba tayo dito. Wala din. So try nating pumunta sa Honda San Pedro branch, baka doon meron na. Actually guys, nung isang buwan lang nakakuha na kami ng motor. Classic din, yung Yamaha Fazzio. Kaso ang pagkakamali ko, hindi ako nag-research tungkol sa unit. Masyado akong nagmadali. Hindi ko naman sinasabing pangit ang Yamaha Fazzio. Ang pagkakamali ko lang is hindi ako nag-research ng ibang classic scooter para ihambing sa Yamaha Fazzio. Nung kinuha namin ang Fazzio, wala pa akong alam tungkol sa Honda Giorno kasi nga bago pa. Pero nung nakita ko na siya sa mga post, eh talagang nagustuhan ko ang porma niya kasi may pagkakahawig ni Vespa. Kaya ang ginawa ko, tinawagan ko ang Yamaha at sinubukang tanungin kung pwedeng isauli na lang namin ang unit dahil nagbago ang plano namin at pumayag naman sila. But this time, cash namin kukunin ang Honda Giorno if makahanap tayo ngayon. So nakakita din kami ng Honda Giorno sa may Honda San Pedro branch. Uuwi muna kami ng bahay para iwan tong si Ford Ranger at magtataksi na lang kami pabalik doon sa kasa. At ngayon pabalik na kami sa kasa para kunin na natin si Honda Giorno.
Dumating na kami sa may Honda San Pedro branch. Medyo excited kasi sa wakas, nakahanap din kami ng color white na gustong-gusto namin.
Honds.
At ito na siya. Sa daming kasa na pinuntahan namin, dito lang pala kita makikita. Alam nyo guys, kaya namin pinili ang Honda Giorno, bukod sa kanyang Italian look, eh gusto rin namin yung may lagayan ng mga pinamalengke namin. Yun talaga ang purpose namin. Medyo malapit lang kasi ang palengke sa amin, kaya hassle para sa amin kung bibili lang ng ilang piraso tapos gagamit pa ng pick-up. Kaya mas practical talaga sa amin kung may ganitong motor. Ngayon ay panahon na para bayaran ng motor. Ang presyo nga pala nitong Honda Giorno is 103,884. Pero nakakuha kami ng discount na 584 pesos. So 103,000 na lang ang binayaran natin. At kasama na pala doon sa binayaran natin ng ORCR ng motor. At ngayon ay kasalukuyang nilalagyan ng baterya ang Giorno para magamit na natin. By the way, ito palang si Giorno ay naka 4 valves na. So ibang-iba siya compare sa ibang mga 125cc na scooter na 2 valves lang. So aasahan talaga natin na mas malakas to. So ayan, gagamitin na natin pauwi ng bahay itong si Honda Giorno. In fairness, malakas ang hatak nito compare doon sa Yamaha Fazzio na isinauli natin. Ang suspension nito ay di hamak na mas maganda. Ang masasabi ko lang sa motor na to is maganda talaga siyang pang daily drive, lalo na sa mga papasok sa trabaho at sa eskwela. Nandito tayo ngayon sa may coastal road ng Davao City. Napakaluwag ng kalsada pero alalay lang muna tayo ngayon kasi bagong-bago pa ang motor natin. Ang smooth ng takbo nitong Giorno. May NMAX version 2 ako dati pero masasabi ko talaga na hindi nalalayo ang comfort ng Giorno sa NMAX for my own opinion. Sa mga hindi nakakaalam, ang specs pala ng Honda Giorno ay 4-stroke, 4-valve, liquid-cooled, ESP Plus engine at may maximum power of 8.49 kW, 11.3 horsepower at 8,750 RPM and a maximum torque of 11.6 Nm at 5,250 RPM. Ang scooter na ito ay electric starter, may 5.4 liter capacity of fuel tank, and a multi-speed automatic transmission. Naka-smart key system na at naka-combi brake system din, at ang variety of colors nito ay Virgin Beige, Matte Gunpowder Black Metallic, Pearl Jubilee White, Piquant Orange. So far, na-impress talaga ako sa performance nito. Disclaimer lang po, hindi po ako isang motorcycle expert. Sinasabi ko lang, base lang din sa experience ko ngayon tungkol dito sa Giorno. Nandito na tayo ngayon sa may Talomo at papasok na kami sa Puan. Sobrang init ngayon, buti na lang makapal ang jacket ko. May naka-Honda Giorno pala kaming nakasalubong kulay black at nagbusina sa amin. Kaso hindi ko siya napansin. Nalaman ko na lang nung lumampas na kami sa kanya. At sa wakas na iuwi na namin sa bahay ang aming bagong motor, ang Honda Giorno Plus. At abangan nyo ang aking full review nito sa susunod na video.